A few moments later.
Mga kabaro Marino, uh, dito naman kami sa staff house kasi day off namin. Tsaka ito, ngayon may food trip kami. Let's go! Op, ops! Hindi pala. May kasama kami E B, tsaka oiler, tsaka mga kasama kong mga kadete. Uh, niluto namin, isa to sa ano, mga binigay sa amin. Kaya nakakalibre kami ng ulam. Let's go!
Hello guys, ito nga pala ang part two ng aking pagbablog. Dahil off duty namin, nag-request si Sir Chief na kami ay mag-ihaw-ihaw ng manok. Kaya may binigay sa amin na mga manok, kaya nakalibre kami. So ngayon, magsisimula na tayong mag-ihaw-ihaw. O di ba? Matik na! Hindi nyo pinagkakaila kung bakit yan ay umusok dahil nilagyan namin ng gasolina. <laughs> Joke! Simulan na ang lutuan. Let's go!
Bye! Ito na bye. <laughs> Kaya kaya apel niya sa akong vlog. Basket.
Ganito kami pag may day off. Pag kami ay binigyan ng ulam, nagkakalibre, agad din namin iihaw-ihaw yung ulam na. Kaya kami ay nagkakaintindihan lahat dito. Kaya ang maipapayo ko sa inyo mga kabaro marino, huwag niyong problemahin ang lahat ng problema nyo. Mag-enjoy lang kayo sa pagbabarko. At huwag magpaka-pressure sa lahat ng mga problema. At ito pa guys, aming chief mate na mabait, tsaka siya yung nagpaplano na mag-ihaw-ihaw ng manok dahil may nagbigay sa amin. At thank you nga pala sa nagbigay. God bless always and more power and blessing.
Thank you for watching. Don't forget to follow my page, Mga Kabaro Marino Vlog.